Angela! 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 Si Renato!
Tama lang po siguro na hindi ko na nakita pa si Renato. Iniwanan niya kami ni Kara. Hindi ko na siya dapat hanapin pa.
Maiintindihan ko kung bakit mo nagawang magpakasal sa iba, Angela. Pero sabi ni Norman, wala kayong anak. Saan mo dinala ang anak natin, Angela? Nasaan siya?
Renato?
Angela? Angela? Angela, sandali.
Dalawang dekada, Renato. Ganun katagal mula nang iniwan mo ako nagdurusa. Kung nandito ka ngayon para humingi ng tawad sa mga ginawa mo, huwag na lang. Dahil hindi ko nagugustuhin sayangin pang oras ko sa'yo.
Angela, nagkakamali ka. Angela, hindi kita iniwan.
Hindi mo ko iniwan? Anong tawag mo sa ginawa mo sa akin? Di ba matapos mo ako mabuntis? Nawala ka na. Hindi na kita nakita. Ngayon, anong tawag mo sa ginawa mo sa akin?
Angela, hindi ko gustong mawala sa buhay mo. Nagkasakit ako.
Ah? Nagkasakit ka. Ano bang sakit ang meron ka? Na hindi mo man lang nagawang magparamdam sa akin.